At ayun na mga harabas, magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Kami po ito, ayos na ayos naman. Pabiyahe uli kami doon sa uh, nakaraang sa lugar kung saan yung hindi tayo nakahuli ng malalaking tilapia. Ngayon ang rest back natin mga harabas. Sumbong nung ating uh, kaibigan doon na si Edgar ay maganda daw ang panahon, maganda ang tubig, maganda ang lutang. Yun ang importante. So hopefully makahuli tayo. Pero syempre, baka nasa thumbnail na kung nakahuli tayo ng malalaki, alam nyo na yan. Syempre, kasama natin ang mga hunters natin. Ah, Hunter Ariel, kasama natin yan.
Magandang lutang, magandang panahon, magandang tubig, sablay.
<laughs> Yun lang.
<laughs> Sablay ang tira.
<laughs> Ah, yan ang motto mo ngayon.
Hindi naka Hindi naka zero.
Dati one shot one kill eh. Si Ariel kaya anong motto ngayon?
Ay, kung may lulutang, may tatamaan tayo.
Yo, kung may lulutang, may tatamaan.
Tatamaan tayo.
Si Hunter! Cute boy, anong motto natin?
Ah, ano lang, ingat, ingat, ingat lagi.
Ayun, Kuya Jim.
<laughs> Ingat lagi.
<laughs> Ingat lagi, God bless. <laughs>
Yung cellphone na. Ingat lagi.
Uy, meron na wala.
Kaya ano, kaya maganda, ganda lutang, ganda tulog.
Saan? Ayan, video mo dyan.
Ganda lutang, ganda tulog.
Ganda lutang, ganda lutang, ganda tulog.
Ganda tulog.
Ah.
Ganda bista.
Good morning. Yeah, ikaw Bags, anong motto mo?
Eh, sa kanya eh, ano, Bags pulot sabi niya.
Na.
Pulot tayo.
Bags pulot. Bags pulot.
Bags pulot.
Ito. Ah, syempre yung ano natin, yung ating uh, hinete. Anong motto mo to? Tito Bong's motto?
Ba- ba- basta, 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 basta matulog kayo, ako nang bahala.
Yun oh. Yun! Biyahe tayo mga harabas. It's a beautiful day mga harabas. Ganda ng panahon. Ganda ng aura natin ngayon. Talagang ano, fresh na fresh. Safe pa lang ang bilasa. <laughs>
Bagsak.
Kaya bilasa, birthday ka hapon ni Bags. Siyempre may konting jammy-jammy. Eh, may mga bisita na hindi nila kayang uh, iwanan. So, yung mga hindi masyadong manginginom, inauna na. <laughs> Buong piga niya ng silinyador. <laughs> Talagang kitang-kita ko na gano'n.
Ayaw talaga to, ano?
<laughs> Huwag na natin ipakita yung uh, sweet potato sa unahan natin. Okay na yan. Kita-kita tayo mga harabas pag doon na tayo sa sablayan. Alright. At nakarating na ulit tayo.
Sa mangga.
Yun, oh. Oh, ito ba si Kuya Raymond?
Hindi.
Dikit natin tubig dito to. Kasi bahay ng pinsan niya. So, so, ayan, ayan.
Eh.
Happy birthday, Mister Bogs.
Ah! Ah! Yeah! Oh, kitang-kita.
Hindi bumaba si ano ah.
<laughs> Buka-buka ba? Puyat-puyat ba?
May ano pa eh, birthday ni Bugs kagabi. Kaya puyat kami, mga harabas.
Tulog ta puno niya.
Ang celebrate namin yung birthday ni Bugs kagabi.
Hindi kami matulog mo, mamarin kami talaga mo. Okay, tayo mga karabas.
Ganda sikat ng araw.
Magandang umaga po.
Sikat ng araw.
Nung nakaraan kasi ay malabo.
Sakaling malinaw na ngayon.
Oo, malabo.
Yun o, ayan.
Oo.
Hello, sir.
Oo.
Sakto, pasalubong kami kay Kuya Ray, kay Raymond po, no?
Oo.
Balita ko eh.
Para.
Yeah.
Kayo may-ari ng owner rin, sir.
Salamat.
Good morning, boss.
Yan, good morning.
Isang.
Yan, welcome back again.
Oh. Ayan o.
Guys, na.
Yan, mas maganda oh.
Siyempre si Tolo, meron ka rin, siyempre.
Yun.
Para makabawi kayo sir ng ano mga ngayon. Makakita naman kayo ng mga.
Ganda. Ngayon sir, talaga ano, nakadali sa anglers.
Ah. Yan.
Ha? Nakadali na?
Nag-try lang.
Sabi ko sa kanya, hoy, hoy, wag mo, wag mo, wag mo ubusin, kako.
Ikaw, Kuya Jong, kahit pa, sombrero. Sombrero. Bigyan natin nga sir ito sir yung may kon naman dito. Nagadahan lang sir, no? Oo, sige, sige po.
Ah, sige, sige, sige.
Oh, may sombrero ka na yung harabas para makakumrin.
Ayun, oh.
Yun.
<laughs> Yung daanan nila.
Ayun.
Ito po yung may-ari ng daan, yung daanan natin dyan, ah.
Ah, ayos, ayos.
Ah.
Papunta doon, yan din po yung may-ari doon, ah.
Magandang umaga po.
Kaya dumadalaw doon, Yeah.
Respect na, respect na. Ngayon ay talagang sigurado ko sa inyo mga kaharabas ay ma'am,
Ganda.
Ay, yung kasama niyong isa doon, nakahuli na eh.
talagang may excite kayo ngayon.
Sabi ko kay Edgar, huy, huwag mo ubusin. <laughs> Chinat ko.
Nakahuli na, nakahuli na.
Ngayon kayo may excite talaga naman.
Hindi na tayo malalabas yung magamit.
Oh, hindi na, hindi na.
Wala na, wala na ka na. Eh, talaga pinaliwanag na, maliwanag na ngayon.
Lampas-lampas niya.
Pogi, pogi.
Oo, maliwanag na talaga ngayon.
Babaw pala to. Malalim, malalim, malalim to.
Natakot ka, natakot tayo dito nung nakaraan ah.
Huwag tayo matapos. Sabay-sabay tayo.
Sige, lang muna. Magagawa na naman sa sunod ng tulay-tulay pa.
Bagsak muna to.
Pwede na magsabay-sabay.
Oo.
Yeah. Yeah. Oh.
Kung makita ang ilalim, pwede magsabay-sabay. Eh.
Babaw naman yan.
Oo, oh, mababa na.
Saka pababa rin. Basa, basa ka pa rin.
Pababa no. Oo,
Hanggang tuhod ko lang yan. Ganyan nagkibags ay. Ganyan nagkibags yung daanan. Harabas, tawid tayo ng tulay. Ah, tingin ko makakabawi kami ngayon. Yawan kita pag nakita na ng lutang. Nakaraan, hindi eh.
Hindi makahiyaw, makahiyaw.
Hindi makahiyaw eh. Tahimik eh. Ah, <laughs> labo. <laughs> Pagod.
Hapoy pa.
No, ito yung first strike niya, oh.
Ha? Ay,
Unang tungtong niya, diyan sa balite.
malungkot si, ano, Sablayan Anglers.
Mamaya, rest back ako.
Ha? Itong huli niya, oh, kanina, oh.
Pero, padali na, oh.
Nakadali na, hindi na zero.
Uy. Oh, yun.
Pang-ihaw na yan.
Dito pala silipin mo, tambak na isda.
Oo.
Nangingitim na siya.
Nag-chat pa naman ako, umuubusin na. Sabi ko pala, nasira na yung ano mo, bro.
Ay, thank you.
Bago design. Kaya ito sa akin.
Ganda ito, oh. Ito na.
Uy, no?
Sugba na, sugba.
Yan na! Atak na! Yan karami!
Tak na, pasto na.
Dito na boards.
Takot ko na, tutukan na mamaya.
Nakamadali. Pagod.
Na-excite ako, putik.
Dami!
Sa'yo.
Hindi kayo mabibigo talaga ngayon.
Dami na excite ka talaga.
Madali ako. Madali ako eh.
Malinaw yan, malinaw.
Ano ko wala.
Yan.
<laughs> Okay na. <laughs> Ibang gamit mo ngayon bro
Wala. Tahimik na.
Natutukan to ngayon.
ah. Ayun oh. Sobrang gaan.
Ano to, yung classic.
Sinaunang airgun nila.
Kahit sa gilid-gilid ka lang eh.
Aroy.
Taka na, Bugs!
Napalaban talaga itong mga to. Ako sa gilid-gilid.
Aroy!
Ah, mapalaban
Dito?
Karabas ka daw boards eh.
talaga.
Ang kamera.
Di harabas dito.
Abe, ay saan na? Saan na yung ano dyan?
<laughs>
Ay, wala sa akin.
Wala oh, natumbukan na oh.
Abo! Bago ako mag-akyat ng balite.
Oy!
May malaki dyan?
Magka-test fire muna ako.
Mga barako ang nasa ilalim.
Uy, dami.
Abo, hanggang doon lang tilapia.
Grabe oh. Aroy.
Tambak ay daw palisdaan ah. Sa gitna mo no kita mo.
Kaya madilim oh. Oh. Ano mga itiman mga karabas, dami. Mamim- mamimili ka nga talaga.
Oh. Ah, mapiso na ako sa ano? Sa balite. Let's go guys. Rest back, rest back. Bilang po.
Exciting, malinaw na bag. Sana makadali tayo bags.
Kaya nga eh. Daming lutang. Daming lutang ngayon mga harabas. Itiman lang yung lalim.
Tulo pawas ko ah. Labas ang ano ah. Size over ah.
Lakad na yung kanina ah.
Hmm.
Wala tumulo. Oh, dalawa.
Ito, lagyan ko ng sling to.
Tayo sa spot. Ano yung puno natin na inaakyatan? Balite. Tabi-tabi lang po. Malilim pa sa atin dun ha.
Yun, yun na naman siya oh. Langgam na itim guys, marami dito.
Siya pa mga na.
Sakit. Naku, lumuwag.
Silaw pa dito, Bing ah.
Okay tayo. Okay, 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 okay.
Ito naman tayo sa kuweba.
Ha? Abot mga bird.
Kuwebang Baliti.
Kasi may picture na yun. Uli.
Hindi, kinabasan ko yun.
Oh, umakyat yung langgam bago nangagat, mga kaharabas. Nakapolarize ka man.
Opo. Ay, wala pa kasi dito sa bag ko.
Hmm.
Eh, nag-akit yung langgam sa hita ko.
Oo nga eh. Kagat dito oh, bago nagkagat, nasa legs na, nasa tuhod na.
Yung mga karabas, nakapwesto na tayo dito kaso medyo madilim pa. Abang-abang tayo ng baka may dumaan na malaki. Eh dito bag, dito ka bags oh.
Hindi, ay no, sa gitna pa yung kalaki.
Layo man.
Mga karabas, lipat muna tayo. Ang wala pa sila dito. Hanap tayo magandang pwesto. Baka abutin tayo ng kanas-kanas dito eh, wala pang nadaan. Wala pang kapakita dito, tol?
Ako napasok ng order doon ah. Kasi ako pagka tupat may nakita ko, pinuputokan ko agad ay. Hmm. Ika, yan po. Akyat tayo dyan. Ito, akyat.
Dito tayo sa ano.
Yan. Oh, yan. May isang pistuhan dyan sa taas ay. Mamaya idol, yung baliti na yun, mama alas dose, sure bull yun.
Akyatan na. Opo, direct.
Oo.
Pag uminit na.
Oo.
Direct na araw dun eh. Ayun oh.
May may yun.
Ahon ulit, ahon.
Yun yung ano eh, sinasabi kong alas dose ang angat eh.
Ah!
Malayo eh.
Gandang pwesto.
Ano pa lang, yan sa ilalim lang, sa may kanan nyo.
Wow. Oh, laki oh.
Ano?
Doon sa gitna.
Ayun oh, gitna.
Ay.
Nag-iisa oh.
Feeling ko doon sa may ano na yun.
Laki nun.
Ito?
Team A T M.
Compensate to pre, no?
Hmm.
Pataas pa baba.
Ha? Taas, medyo ano eh. Pag malayo ganyan, mababa ang tama eh.
Yun o, malayo.
Layo nga, doon sila sa gitna.
Laki o itim mo. Yan kita, pakita ko sa kanila.
Bali-bali shot. Alaman natin kung anong compensate na to. Yun, try kay Mon.
Grabe lalayo.
Sumilaw.
Ay ko.
Malayo.
Halos hindi nag-abot ang baril ko dito.
Uh, baba. Baba man.
Test fire, test fire.
Inspire.
Inadali.
Ha?
Dali, Brad. Ikot, ikot, ikot siya eh.
Malayo pala ito akin na to.
Ewan ko na dali. Uy. Uy, mabigat!
Dali, dali, dali.
Woo! Dali!
Tale.
Dali, bro! thirty meters! Laki to, bro. Pinili ko to eh.
Mababa mo na bala ko kay Ariel, hindi makaabot dun sa kanila. Dapat medyo taas ko no.
Dali, bags!
Laki ah.
Woo! Test fire lang yun, yung nakasiro talaga. Malayo-layo yung binaril ko na yun, thirty meter.
Iangat mo nga.
Sarapan.
Sarap.
May itim-itim na to eh.
Tagos ah. Lakas na oh.
Talaga. Kaya ito ang ano ko eh, gusto kong baril eh.
Sabi, kalay layo ka lang ng gina-target ko na to kay Ariel no. Tagal mong gating ng bala eh.
Buk, taba-taba! Taba-taba, bags!
Babs, tugan.
Kita ko siya, pumula siya eh, baliktad siya eh. Uhuy! Kalaki rin! Taba-taba, bags oh!
Taba-taba nga. <laughs> Yan ang problema natin.
<laughs> Wala kalagay niyan, bro.
Meron ako dun no, screen ni Kariel.
Uy! <laughs> Good size.
Dali, dali mga harabas.
Wala, test fire lang yan eh, pag may mamaw de. Ayos. Oh, bags, eh, eh, bigay ko na sa'yo, bags.
Wait lang.
Yun oh, oh, bags.
Ano?
Tsambahan.
Ay, ay, ay.
Nakachamba ng isa.
Ano yan?
Yun, harabas.
Yo, pumutok na. Hard vlog.
Dala. Laki ulit yung pek.
Four fingers. Dali bro. Dali.
Laki oh.
Yung mamaw.
Abo. Laki.
Headshot ah. Ah, lipit ah.
Dandani, dandani mo lang bro ah. Ang putol natin blade. Ayos na.
Eh, dala ko muna din yung ano. Dami ano, langgam.
Wala man.
Daming malalaki mga karabas kasi nasa malayo sila.
Grabe.
Tanaw mo dyan pre itong ano, isang kompon.
Hindi.
Tanaw ko dito, pinapalapit ko lang ng konti. Malayo eh.
Ito sa akin nga, sa gitna.
Abo, langgam imo nga.
Balda na pa ako sa loob.
Ay, kalakas pala to pre.
Taas. Lakas. So, do sentro lang ay.
Nag-compensate ako pre, kataas.
Sobrang lakas niya.
Lakas. Gapalo eh. <laughs>
Nag-compensate ako.
Hindi na yan nagkakalayo dito sa gamit ko.
Yan na pre, kalakas pala na to.
Do ano lang, sentro lang siya. Tingin ko.
In-adjust ko rin yung sa akin eh. Kasi yung bala kasi, may iba.
Grabe eh.
Ano, katagal itong samin. Mga ano mga karabas. Mga ano siguro thirty-five.
Yun ano.
Biring ko yan.
Yan, nakalutang mga karabas.
Oh. Sobrang challenging na to. Area na to. Yun. Tama.
Uh, puti.
Tama.
Dali.
Tama.
Hmm.
Pre. Oh, headshot.
Dali, dali.
Hmm.
Lutang siya oh.
Aroy.
Ah!
<laughs> Nihila na lang.
Huhuy!
Layo.
One down.
Grabe. <laughs> Layo niyan. thirty,
Lakas na. Lakas ng baril pre.
thirty-five yan.
thirty-five meters mga karabas. Naka, na sum zoom out mo kanina.
Hmm, hindi ko gaano naaninagan yung isda.
Oh.
Hindi makita.
Oh, lutang na lutang siya eh. Persahan lang oh. Yun.
Samsam.
Ano agad ah, dates agad pre oh.
Gandang tama.
Abo. Yung tama. <laughs>
Dugo pilit lang ay.
Okay. Pa tayong ano board? Mayroon tayong ano?
Okay, lagay na lang tayo.
Ah. Oh, oh, palaki pala sa'yo pre. Ay ko. Wala, ito lumutang sa atin eh. Ayun oh.
Ayun. Nadali.
Okay. Naulu naulu-uluhan. Keyboard, lagay mo na. Uh, dagdagan pa natin yan.
Grabe. Huh?
Hirap pala pero yung malalaki.
Ah. Dali.
Okay. Pang-ihaw. Sarap.
Putok ulit. Ako.
Wah.
City day.
Putok ulit tayo talaga mga harabas. Okay. Okay, pakita ulit. Ayos ng pwesto. Ah.
Hirap tumama eh.
Ha?
Hirap tumama, layo.
Layo.
Layo pa rin.
Patsambahan talaga eh. So one miss, one missed, one ah, uh, one isang huli.
Trial lang yung una.
Oh? Hindi makaabot ng bala ko kaya rin. Layo, hindi makaabot.
Pokpok ka dyan.
Buyawa.
Hindi kaya yan.
Wala bro, hindi ko rin makita. Apo. Sabi bags, hindi kaya. Bumalik man. Antik.
Meron?
Sana ako sa dulo guys yung kabisa, kadami man antik. Ano?
Ganda sana no.
Baka malaglag yung pagguto tayo ng antik dyan. <laughs>
Ah, naglutang kanina eh. Haba. Kalutang na ka, Jeff.
Hmm.
May ulit. Yan ang similya niya eh. May siya.
Ayun, di ba?
Opo.
Sulok.
Yan. Nagano na. Alis na.
Sa sulok no?
Hmm. Kabalik yun. Nandiyan similya niya.
Ayun, sa sulok ko meron. Ba't ba yun? Kahoy.
Kahoy po.
Yeah.
Ay na, ay na siya. Siya.
Saan ba si Milya?
Dito. Ay na siya. Ito similya niya. Ayun siya sa may puno. Yun, sa may malaking kahoy na. Tanaw mo na yung mata niya. Tama ka, Jeff?
Hindi makita.
Yun, nagagalaw na. Sa may kahoy na nakapabalagbag.
Ayan, yan, yan.
Ayun siya.
Yan. Tama ko.
May pagkamailap na rin.
Huli natin.
Ano siya? Ano siya ulit?
Kita mo siya?
Ah. Nasa dating pwesto niya kay Jeff. Ang dalag mga karabas. Yun o. Yun. Yan nagagalaw. Dalag. Ayun na, ayun na, ayun na. Aroy, sa kabila. <laughs> Kabila lum kabila lumutang. Sayang. Uy. Boom.
Hindi. Parang kala ko sentro ah. Sentro ang itsura eh, no?
Hmm.
Ang dami.
Ayun tama mo. Tingnan natin sa S ano.
Ugat ko tinamaan.
Ha?
Ugatin naman ano ito. Hmm, yawa ng bags. Baling kayo sa may gitna ng bags oh.
Gi.
Aro, ubos gid ang araw na to ni Kuya Ariel. Bali-bali shot lang to kay Ariel. Layo oh. Makabot, mababa to. Okay.
Hindi. Hapon pa tayo maglanda dito sa ilalim natin ah.
Tit, tit, tit. Tit, tit, tit.
Bali-bali. Pang dami-dami ba naman oh. Lagi natsambahan doon ay. Mm.
Dali na.
Oh, Bags. Pakapit nga Bags, saglit Bags. Wala ba? Wala ko dali. Humirit eh no?
Hmm.
Lapis na siguro.
Tuyo pala.
<laughs> Lubay pa.
Ay.
Lumubay pagkapit.
Tuyo to eh.
<laughs>
Tuyo.
I, mauga. Sila man nasa kabila. Ayun, sa kabilang area. Uy. Lipat ulit.
Tubig naman ang babagsakan mga harabas kaya.
Siso-siso ka na dyan ha.
Ha?
Kasiso-siso. <laughs> Abo.
Ayun, kitang-kita ko dito, boy. Yan yung galutang-lutang?
Yung kanina, yun doon sa may kabila mo.
Abo.
Yun siya.
Yung butitor lang yan.
Hmm.
Hirap tumaan yan.
Ang bait. Oo, payat nga siya. Bait tayo. Yan siya.
Hindi masyado.
Hmm. Okay.
Pero tingnan mo video mo.
Hmm. Yeah. Bait. I, I.
Pwede na rin ba? Dito din ka ata mo no? No?
Hmm.
Ay, maliit mo.
Liit talaga no.
No?
Hmm. Pangaway siya.